At iyan nga ho. Ako'y napupunta din eh si birthday yan. Ala, ay kagulo ay. Kaya na mo na. Oh, ang ginagawa mong mic. Pati yung pangkasaw ng itlog, dinali na. Oh, ay pagka nga naman ako gusto kumanta ay may paraan. Ay, kaya mo na kay pasahan. Oh, may paghihip ay. Parang Jay, oh. Oh, okay, pasahay. <laughs> Kung sino gusto kumanta. Ay, oh. <laughs> Ay, kailangan ka sa mga ay, kailangan. Ay, Diyos ko po. Ang galing naman. Eh, aray nga, at napupunta nga ako din eh. May birthday at naanyayahan ako ng ating mga kababayan din din sa Italia. Ay, ala, ay, ay, pandali na kanta. Ay, ay, kaya wala ay ginagamit yung pangkasaw ng itlog. Ay, ala, may mga patabling-tabling pa. Oh. Ay, gay, tuloy kasi na ako. Yung boy. <laughs> Pareha nga, guys. Ay, ginawang microphone ay kailangan mo na. Oh, tapos si Ariel, yan, oh. Mm, wala, ayaw. Pandali, pa. Panay pa ang pag ah, ikot-ikot ay. Kailangan mo na, ay, talaga. <laughs> Kasaya. Ay, kailangan. Kaya naman ho, mga tayo mga Pinoy ay talagang kon ay sari-sari na ang alam. Ano, kailangan na ayaw. Hmm. Ay, kay <laughs> tari ay napapunta lang din. Eh, paminsan-minsan lang ako naman nakakabarik ng garnay at gawa ng ano naman nga ho ay ah, hindi naman ho sa lagi. Eh, ayos naman ho. At saka may handaan at saka din ho sa sa ibang bansa, eh, di siyempre, lagi naman nga ho kayo magtatrabaho ng Lunes hanggang Sabado. Oh, eh di Sabado naman, ay di kayo may kaunting relax-relax na kaunti. Yun naman, ay hindi masaya ano ho. Oh, kaya tuloy ang uh, kung tapos sige ako <laughs> meron pa daw sa isang sulok na yung na na video ay ah, mga nagbibinggaw. Oh, eh di ayos na ayos. Oh. Oh, yan, oh, yan naman natin ang ating sikapatiran ha. Oh. Kapag video, minapalakpak sa likod na iyan. Oh. Oh, panay ang kamay. Oh. Akala mo din naman ay mga kon ay mga artista eh. Oh, ito din panay ang kalog ng binggaw. Oh, binubula. Yan, ay di oh, siya. Ayos na ayos. Oh. Ano kaya tatama din eh? Oh, sino kaya mananalo din sa binggaw? Ay, talagang tahimik na tahimik eh. Mm. Ay, <laughs> kailangan na. Ay, oh. Ay, pa mga kababayan ko, ay sadya naman ganun ang buhay din ay. Mm. Kayo ay isang linggo nga akong inuulit ko ha, isang linggo kayo magtatrabaho. Oh. Ah, sige ano eh, mga kalalaki, ang mga lalaksot ay di nasyat ng kaunti. Oh, mga babae sot naman ho ay nagbibinggaw. Oh. Ingat wala nga ho kami nagamit ng microphone at, at bawal naman ho nga ho din mag-ingay sa Italia.
At magagalit ang kahanggan. Oh, alam niyo mga Italiano ay marereklamo din. Ano ho? Ay, di kaya ang gamit ni Garcia <laughs> ang pangkasaw na itlog. Ay, yan, yan. Sinisilip pa yun sa butas. Ay, Diyos ko po, Ruday. Ay, oh, ano? Ay, dali. Oo, ay, sus ko. Oh, ay, para din naman tunay. Ay, ay, may pag-ilig-ilig. Ay, may pagpikit pa ay. Kaya naman na. Oh, kuya, pasahe. Oh, sino ba gusto pumunta? Oh, wari ko naman. Ay, wala. Ayan, oh, balik na ulit sa mga magagaling mga awit. Ay, yan sinasabi ko ay. Oh, mamaya-maya naman ay tayo isashat ng kaunti, aba. Tapos yung meron pang gayong <laughs> tagahawak ay kailangan wala. Ay, kay. Sadya ka lang ka naman ay microphone ay kagaling. Oh, meron mong tayo namumulutan. Oh, yan. Are, uh, microphone, oh. Ay, tawa ng tawa ay pag-ipinasa. Oh, okay. Ay, sa ganda microphone. Oh, lagay mo na din eh. At uh, maglulombat na daw. <laughs> Ayan, nandiyan si mama na nagpasama na. Oh. Ay, kailangan wala. Ay, siya. Oh, kinuha na uli at uh, aawit na naman. <laughs> Kailangan wala. Ay, sus ko po. Ay, oh, ano ba? Aba, talagang seryosong seryoso ay, oh. Oh, yan. Oo, may mayroon pang paghihip-hihip pa. Talagang <laughs> akala mo ito. <laughs> Kailangan wala. Ay. Ay, pagkaganda, dapat na mo gandaan ay talaga naman ay, ay, hindi ka masasawang kakatuwa.